Magandang hapon po mga parents, kay Ma'am Vicky, Ma'am Natilove, tama ba pronunciation ko?
Good afternoon po. Yes po, good afternoon po.
Ma'am Vicky, sige kayo ho muna magkwento. Ba't ho kayo nandito, ma'am?
Kami po, sir, eh, lumapit po rito sa inyo po, Sir Raffy Tulfo, na matulungan po kami na makuha po yung card po ng mga anak namin kasi magtatapos na po yung entrance exam na hindi po makakapag-entrance exam yung mga anak namin hanggat wala pong grade 11 card.
Mhm. Bakit po grade 11?
Kasi grade 11 card po yung hinahanap po sa mga schools po ng ano.
Eh, grade 12 sila ngayon.
Opo, grade 12 na po sila ngayon.
Ang susunod niyan, magka-college na sila.
Opo, sir.
So ngayon doon sa eskwelahan na pupuntahan nila, hinihingi yung grade 11 card.
Opo, sir.
Bakit po na iniipit po yung grade 11 cards, ma'am?
Hindi po binibigay yung mga grade 11 card namin kasi hindi pa raw po sila nabibigyan po ng mga vouchers.
Vouchers galing sa
Sa yung
DepEd po.
DepEd.
PEAC po, opo, DepEd po.
Ah, may programa ho yung DepEd at subsidy para sa mga estudyante.
Mga subsidy po. Yes po. Yes po. Grade 11 and 12.
Okay.
Senior high.
Senior high.
Okay, gets ko na agad. So, ibig sabihin, since sila po ay naka-enrolled sa kanilang mga eskwelahan ngayon na sa tulong ng subsidy ng DepEd.
Okay po. Yes po.
So may mga vouchers yan na ibinibigay ng eskwelahan para sa mga estudyante.
Opo. Yes po.
Opo.
So ang DepEd ang may problema rito, hindi pa naibibigay yung mga vouchers doon sa eskwelahan. Kaya ang nangyari, sabi ng eskwelahan, no vouchers, no cards.
Opo.
Parang gano'n.
Actually, sir, ganito po kasi. Ang SMATI po kasi nagkaroon po kasi ng parang transition po sa different schools po. From SMATI, and then from St.
Opo, ma'am.
Joseph, and then St.
Ito po yung St. Michael.
Jodel.
Okay.
There's a transition po eh.
Pero ano po pinaka problema? Saan po nagkakaproblema? Bakit po yung card nila? Kasi sabi nga, narinig ko kanina kay Ma'am Vicky, eh, wala pa yung voucher.
Mhm.
Saan po manggagaling yung voucher? Di ba sa DepEd?
Opo.
Yes po. Kasi ang ganito po kasi, ang SMATI daw po ata is hindi pa po nababayaran.
Kaya nga po, hindi mapapera ng voucher na saan po galing?
Opo. Opo.
Sa DepEd.
Sa DepEd po.
Kaya nga po, ibig sabihin, DepEd po may problema.
Opo. Opo.
Yung voucher na manggagaling sa DepEd bilang subsidy sa mga estudyante doon sa pinag-enrollan nila sa eskwelahan, hindi pa nabibigyan ng DepEd.
Opo. Opo.
Bakit po delayed ang DepEd sa pag-release ng subsidy?
Yes po.
Eh last year pa po yun.
Yun nga po, kasi naging komplikado dahil yun nga po yung issue po, sir, ng SMATI, yung pinaka-root po talaga ng eskwela ng mga bata bago sila nalipat na-designate sila sa tatlong school na mayroon daw pong violation. Kaya hindi na pa nabibigay yung mga vouchers ngayon.
Yun ang reason ng DepEd. Okay. Dahil doon sa paglilipat-lipat.
Opo.
Sino po ang naglilipat-lipat sa kanila?
Utos daw po ito ng SDO ng Malabon, sir, na ilipat po sa tatlong school.
Ano yung sabihin po ng SDO?
School Divisions Office po.
Okay, utos ng School Division ng Malabon na sila ililipat-lipat.
Opo. Opo.
Pero itong paglipat-lipat ng SDO Malabon sa kanila, sa iba't ibang eskwelahan, Ito ho ba'y naipaalam sa DepEd?
Yun daw po yung ano ng ano sir, yung SDO po, bago po kasi malipat po itong mga bata sir, nagpa-meeting po yung SDO na ipinaalam sa aming mga magulang na ililipat po, na pinaano po kami yung parang assurance na wala pong magiging problema na ilipat tong mga estudyante na matapos po. Kasi inilipat po sila sir, ano, bali natapos sila sa SMATI third grading, fourth grading na po inilipat tong mga grade 11 na to.
Fourth grading na po.
Oo nga po yan. Kung nagets ko na. Kung yan po ang gustong mangyari ng SDO for whatever reason at purpose, meron sila. Pero sana man lang naimpormahan yung DepEd. Kasi ang DepEd ay nagbibigay ng subsidy sa mga estudyante, tama?
Hindi na po namin alam kung
Hindi po namin alam ang naging usapan po nila kasi,
Yun.
anong ano nila sir eh.
sir.
So dapat kung meron pag-uusap sa SDO at sa DepEd, hindi sana nagkaganito.
Opo.
Opo.
Di ba? Sana on time pag-release ng mga vouchers. Tama?
Opo.
Attorney Tara Rama, magandang hapon po, Attorney.
Good afternoon po, Senator Raffy, and sa mga parents po natin at sa mga nakikinig po.
Ma'am, okay, medyo complicated ang problema sa kanilang pagkikwento, pero it boils down to yung DepEd na hindi po na-release yung subsidies nitong mga bata, estudyante sa mga eskwelahan, kaya na-hold po yung kanilang card sa grade 11, Madam.
Yes. Yes po. Okay. Senator Raffy, para lang po din sa information po ng parents at saka sa public po, I'll give a very brief background lang po dito sa issue na po ito para makuha po natin lahat ng the buong picture po, no? So, yung ating grade 11 na beneficiaries actually, Senator Raffy, were enrolled in SMATI, no?
Yes, Attorney. Ma'am. Mm-hmm.
And then, in the middle po kasi of the school year, naglabas po ang Department of Education ng decision na meron pong violation ang ginawa yung SMATI. Okay, which is non-voucher naman po na violation. So may tatlo po 'yon na violation. Number one is that sila po ay no, yung occupancy permit po nila, there's an issue there. Number two is that nag-advertise po sila ng mga senior high school tracks na wala pong permit ang DepEd. And number three, during the pandemic, they conducted a face-to-face activity na wala pong permit, which is a violation of the DOH and DepEd circular. So as a penalty po doon, Senator Raffy,
Ma'am.
nag-transfer, sinabi po na hindi na po sila pwedeng tumanggap ng grade 11 na voucher beneficiaries for school year 2022 to 2023.
Mm. Okay.
Okay. So po, ang DepEd po through regional office and the Schools Division Office Ay sila po ay nakipag meeting sa mga parents para po i-transfer po sila sa different senior high schools na voucher program participating schools naman po sila. So ngayon, sir, hindi po talaga natin mababayaran si SMATI ng kanilang voucher dahil po they were already suspended from the voucher na program. Kung may babayaran po tayo, Senator, it would be yung mga schools na pinag-transferan nila.
Okay.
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 Now ngayon, Senator, meron lang po kasi tayong naging problema talaga dyan because we are not only talking about 5 to 10 na mga learners. Actually, there are about 900 learners
Wow.
Oh, diba?
na linista po ng SMATI sa billing kasi sila po yung first nag-bill po ng mga students na yan.
Dami pala.
So, ang ginawa din po natin, Senator Raffy, kasi kailangan din po nating ma-ensure na ito talagang mga batang ito ay tamang beneficiaries. Number two is that they are also enrolled talaga doon sa na-transferan po nila na school. So, this took time talaga, Senator Raffy. Yan lang po siguro talaga yung ating naging challenge dyan kasi we were also engaged, requesting the assistance of the Private Education Assistance Committee to coordinate with SMATI and also the schools na pinagtransferan po ng ating learners.
Kaya.
Sino pong eskwelahan o anong eskwelahan yung hindi po nag-release ng grade 11 cards ng mga estudyante? Yung SMATI.
Saint Joseph po.
St. Jodel po.
St. Judel.
Tsaka Saint Catherine po.
St. Catherine.
Yun silang tatlo.
Okay. So, attorney, meron kayong problema sa SMATI lang.
Yes.
Yung sa dalawa, yung St. Joseph at St. Judel, wala.
Wala naman po, Senator Raffy, but we had to ensure na nandoon ba talaga yung mga bata na lumipat talaga to really ensure.
Okay. So, yung St. Judel at saka St. Joseph Academy, lahat po sila on time yung bayad nyo ng kanilang voucher.
Hindi po, sir, kasi sila po yung mga learners na hindi pa po natin na-verify, na-validate. Yung sinabi ko pong medyo natagalan po tayo. And this year po natin na-receive, that's why we will be
Okay. Okay. Sige po. So yung dalawa, upon verification, na kung talaga naka-enroll sa kanila yung mga estudyante, then i-release po yung voucher. On the other hand, ang tanong ko naman po, wala ho ba kayong pinafile na kaso dito sa SMATI dahil sa kanilang violation?
Senator Raffy, aside from the violation that they committed, no, yung sa sinabi ko po, meron pa po actually nakabinbin din po, I mean, pending, no, na case pa rin po ang SMATI kasi per our co-manager dito si PEAC po, Senator Raffy, may nakita din po sila na mga In-include ni SMATI na hindi naman po talaga voucher beneficiary dapat.
Opo. Ma'am. Aha.
So I cannot say <laughs> more about that yet, but yes po, Senator Raffy, we are looking at this school talaga po.
Okay, wala bang criminal liability mga yan? Eh, hindi naman pala voucher na yung mga estudyante qualified pero pinilit nila ipasok? Yung ganong violation, wala? Walang criminal liability, ma'am?
We will look into that, Senator Raffy, no, with regard to the criminal aspect. But definitely po, when it comes to the admin aspect naman po for the school, meron naman po tayo sa DepEd niyan. So we will be,
Okay. Pero ma'am, sila po ba ay nakasingil sa DepEd na mga voucher para sa mga estudyante na hindi naman qualified, na gumawa-gawa lang sila ng istorya?
Meron pong mangilan-ngilan, Senator Raffy.
So nakakolekta po sila sa DepEd dahil sa panluloko.
Opo. Oo, meron pong konti, konti po.
Konti.
Oo, kasi
Regardless, ma'am, kahit na isa o dalawa, the fact na meron silang ginawang kabalastugan at they're very conscious about that na hindi dapat nilang ginawa. So dapat meron po silang kaso. Kasuhan niyo po yung mga dapat kasuhan dyan, yung mga opisyales dyan sa SMATI na may kagagawa niyan para naman din na sila tularan.
yes, oo.
So ma'am,
Opo, meron na po talaga siyang kaso with us po.
good.
Opo, Senator Raffy.
Okay.
Yes.
Kung ano man yung problema ng SMATI sa DepEd at sa iba pang mga eskwelahan, nakakaawa naman po itong mga estudyante.
Yes.
February po, eh, kailangan na kailangan na po inilipatan nilang kolehiyo ng mga requirements. So pwede ba natin ma-release? Kasi nasabi niyo po ata sa aming mga researchers, by March pa po, maplansya yung problema.
Yes, opo.
Pwede ba natin mas mapabilis pa hanggang February para mahabol po yung enrollment nitong mga estudyante paglipat?
Senator Raffy, kasi yung sa ating billings, pag makatanggap na po tayo ng billings ng school, which is yung St. Catherine and St. Judiel po, pagka-akyat po yan sa, ano sir, sa PAYAC, i-endorse po niyan namin dito sa DepEd Central Office, and then we will be preparing po yung mga disbursement vouchers natin.
Okay, okay.
So I'm not sure, sir, kung talagang kaya po yung isang week po for the procedure. Pero if I can ask po na makapag-assist po tayo sa mga parents to talk to the college schools po, kahit ako na po yung tumawag sa kanila just to extend po yung kanilang oo, extension lang po sa kanila, kasi for sure naman po ay talagang ito sila ay nagtapos ng grade 11, and in fact they're already in grade 12.
Ay, salamat. Salamat. Opo. Opo.
So I'll get the numbers po of the parents.
O yun.
I'll get also the numbers of the schools po na kakausapin nila, and ako po ang makipag-usap na lang po sa kanila, yung sa mga registrar po ng schools.
Thank you.
Senator Raffy.
Kayo po magbabouch kasi malaking bagay po yun, ma'am, attorney.
Yes. Yes po, ako po. Ako po yung magva-vouch po for this po, Senator Raffy.
Very good. Sa nakikita ko lang po, 99.9% solved na po kung ganun mangyari.
Yes po.
Sobra-sobrang thank you, Attorney Tara Rama,
Thank you.
Naku, salamat.
Director 3, Government Assistance and Subsidies
Thank you po.
Opo, opo.
Office o GASO ng DepEd. Salamat po sa DepEd.
Opo, salamat din po, Senator Raffy, sa pagkakataon po kaming makapag-clear din po sa Department of Education.
Thank you so much.
And salamat din po sa mga parents po. Open po talaga yung ating opisina po, sir, sa mga ganito po. So maraming salamat po, Senator Raffy.
Mabuhay po kayo, Attorney. Mabuhay po kayo dyan sa DepEd, ma'am. Thank you po, ma'am. Ma'am, magandang hapon po, Ma'am Ruth.
Magandang hapon po, Senator Tulfo.
Opo.
Maraming salamat po sa pagkakataon na ito at nagkaroon po ng linaw yung problema ng ating mga magulang at estudyante.
Opo.
Ito naman po ay pinapaliwanag po namin actually sa mga bata po.
Opo.
Yung mga students po natin na nandito pa rin hanggang grade 12 sa St.
Mhm.
Catherine and St. Judel po, nung nag-request po sila ng copy of grades for grade 11, and yung copy of grades po nila ng grade 12 first semester, kami po ay nagbigay naman sa kanila ng kopya po para makapag-enroll po sila sa mga colleges na lilipatan po nila after their grade 12 po.
Opo. Okay.
But sad to say, yung mga hindi
Mhm.
Binigyan kayo?
po nagpatuloy sa amin, actually po naka-enroll po sila ng grade 12.
Wala po silang binibigay sa amin na card kasi daw po,
Ay, estudyante po kayo, ma'am. Okay.
parang yung requirements po namin kailangan makompleto. So binigyan lang po kami ng certification. Ayun lang po yung binigay sa amin.
Yes po.
Okay, Ma'am Ruth, certification lang daw po nabigay.
Yes po. Apo, copy of grades po ang binigay po namin since on process pa po yung ating voucher po under po kay DepEd. So pinaliwanag po namin po yun, Senator, sa kanila na ang kanilang card ay hindi namin maibibigay gawa nga po na on process pa po yung kanilang voucher. Bagkus po kami po ay nag-release ng kanilang requirements for college po.
Mhm.
At may katunayan po kami dito na may mga nakakuha na po ng
Ang importante kasi sa kanila, ma'am, ay yung bang yung kolehiyo na pupuntahan nila ay papayag na sila makapag-enroll. Yun naman pinaka-basic na
Yes po, yes
Apo.
reklamo natin.
po.
So, ma'am, do what you have to do.
Yun po. Yes po.
Anyway, papasok naman dito sa eksena ng DepEd at tutulong DepEd na itong mga bata makapag-enroll na po sa kolehiyo at kung ano po yung mga kailangang requirements, i-fulfill na po natin at kapag kulang pa, then doon na po tayo papasok na magbabouch kayo, magbabouch yung DepEd, sabihin kung ano man problema meron yan, igagaranti namin sa iyo to follow na lang, pero yung mga bata, please pa-enroll nyo na.
Apo.
Yun po ang ibig sabihin nila dito.
Yes po. Yes.
Pwede?
Apo. Apo. Apo.
Ma'am Ruth, we'll get in touch with you at maging po yung tanggapan po ni Attorney Tara Rama ng DepEd. Salamat po, Ma'am Ruth. Salamat at mabuhay kayo dyan sa St.
Maraming salamat po.
Catherine at St. Judel. Magandang hapon po.
Every time na kayo po'y pupunta rito, sinasama namin po kayo. Hindi lang po yung staff ng RTIA, pati yung Senate staff. Meron po kami Senate staff para sa mga ganitong klaseng public service program. Sumasama po yung mga staff ng Senate at RTIA kaya sinasabi ko 100% solved na po yan. Okay?
Okay po.
At kasama na po yung pamasahe dyan, libre, sagot ko na. Pati pagkain nyo doon, pagpunta sa DepEd at pagpunta sa anumang eskwelahan. Okay?
Okay po.
Thank you po.
Transportation. Thank you.
Thank you so much po.
Thank you po.
Thank you, thank you
Magandang
Salamat po.
po.
hapon. Good luck po sa inyong mga pag-aaral.
Thank you po, sir.
Good luck. Thank you po.
Sige po, kausapin po namin kayo, ma'am.
Salamat po. Thank you.
Salamat po. Magandang hapon.
Ayun.